CR. Pwede dito mag-picnic-picnic lang, no?
Oo, magdadala kayo. Ayun, oh, may mga
Tambay-tambay. City Del Monte, Bulacan. Sa likod ng San Jose City Hall. Ay, ang gulo naman. Sa likod ng bagong City Hall ng San Jose, Bulacan. Ayan. Ito na talagang magkakaroon ng interest yung mga bata. Magkaka-interest sila. Mag-enjoy sila. Ganon. So, ang Bisaya, <laughs> yan, mag-vlog. Oh, may fountain. Ganda dito. Mag-enjoy kayo. Dito lang yan sa likod ng bagong City Hall ng San Jose Del Monte, Bulacan. Oh, si Ninang eh.
1, 2, 3.
So, dito, ito yung bagong City Hall ng San Jose Del Monte, Bulacan. Ang laki-laki.
Naku, mapupuno ng tubig ang puno.
Yan. Ang ganda-ganda. Maganda talaga dito sa likod ng City Hall at saka pagpasok mo pa lang, maganda na. Katulad ng nagba-vlog, maganda. Eng, eng. So, ganito ang hitsura kapag nag-dark na ang sky. Nagkulay blue. Skyline.